Ang pinaka-ideal na regalo para sa Pasko ay maaaring mag-iba depende sa mga kagustuhan at pangangailangan ng taong tatanggap ng regalo. Ngunit, may ilang mga kategorya ng mga regalo na kadalasang kinikilala bilang mga magandang ideal na Pasko. Isa. Personal na liham. Isang heartfelt na liham o mensahe ng pagmamahal ay maaaring maging pinakamahalagang regalo para sa ilan. Ito ay nagpapakita ng pagmamalasakit at pag-aalala. 2. Quality time. Ang paglaan ng oras para sa mga mahal mo sa buhay, tulad ng pagsasama-sama sa mga okasyon o pamilya bonding, ay mas pinahahalagahan kaysa sa anumang material na bagay. 3. Handmade or customized gifts. Ang mga regalo na ginawa mo mismo o mga bagay na idinisenyo para sa kanila ay nagpapakita ng personal na pag-aalala at oras na ibinigay mo. 4. Pamamahinga at kalusugan. Ang mga regalo na nagpapalakas sa kalusugan, tulad ng subscription sa gym, spa certificate, o massage therapy, ay nagpapakita ng pag-aalala sa kanilang kalusugan at kagalingan. 5. Subscription services. Iregalo ang mga subscription sa kanilang paboritong digital magazine, streaming service, o online course na nauugma sa kanilang mga interes. 6. Gifts of experience. Pwede ring ibigay ang regalo ng mga karanasan, tulad ng isang vacation package, concert tickets, o adventure tour. 7. Pampering gifts. Mga luxury items o mga produktong pampamper, tulad ng pabango, spa products, o premium chocolates. 8. Technology gadgets. Para sa mga teknolohiya enthusiast, mga gadgets tulad ng smartphone, tablet, o smartwatch ay maaring maging ideal. Ito ang pinaka gusto kong matanggap na regalo. 9. Jewelry. Ang magandang singsing, kwintas, o relo ay maaaring magbigay ng luho at kagandahan. Number 10. Educational gifts. Pwede ring magbigay ng mga librong nagpapalalim ng kaalaman, online course, o instrumento para sa pag-aaral. Sa panahon ng Pasko, ang pinaka-ideal na regalo ay hindi nasusukat sa halaga o kahalagahan ng bagay, kundi sa pagmamahal at pag-aalala na itinutok natin sa mga taong mahal natin. Ang regalong may pusong nagmumula sa ating pagmamahal at pag-unawa ay ang tunay na nagpapahayag ng diwa ng Pasko. Ito'y isang panahon para magbahagi, magmahalan, at maging inspirasyon sa isa't isa. Sa huli, ang pinaka-ideal na regalo ay ang pagkakaroon ng makulay na karanasan at mga alaala na hindi matatawaran. Maligayang Pasko! Nagustuhan mo ba ang video natin? Paki-follow naman at i-share sa mga kapamilya at kaibigan natin. Ikaw, ano gusto mong matanggap at gusto mong ibigay sa Pasko? Mag-comment sa ilalim ng video.
Kung gusto mong bumili ng pangregalo sa Pasko, maglalagay ako ng link dito at sa description ng video na to. Maraming salamat! Copy the link to your browser. Hoodies. Apple iPad. SAMSUNG Galaxy S23 Ultra Cell Phone. Spa Gifts for Women. Verola Perfume for Women. Solid Gold Caged Ball Necklace. Maraming salamat po.